Yun oh. Yes, good morning. Good morning sa inyo. Yan, pasok na tayo. Eh, ire-repair tayo. Hindi ko pa sure kung ano sira. Pero, nakaano na rin siya. Naka sixty-three na din. Tignan natin kung ano magagawa natin. Taga Bocaue si Sir. Taga Bagong Bayan. Ah, dati naman ako natira dyan. Sa Kaingin. Shoutout sa mga taga Kaingin, Bocaue. O, ang shop po natin dito sa Malolos City, Bulacan. Tapat ng Barasoain Church. Ah, i-waze nyo lang or Google Maps. Tapos yung shop nasa tapat lang nun. Tabi ng seven eleven, nag-iisa lang naman yun, di kayo maliligaw. Madami kasi nagtatanong kung saan. Eh, sinasabi ko naman simula pa ng video. Okay, kita-kita lang tayo sa shop. Yan. Ito na Barasoain sa kanan ko. Yan. Barasoain yan ito shop. Yan. Dito tayo. Pasok tayo rito. Boom! Boom! Yan. Si Kuya Jonald may ginagawa na. Siguro alim kaya dyan. Ito yung gagawin natin. Oh, naka-block na pala. T R F. Yes! Yan. Baka na naman sa gilid. Tayo sa shop. Kaya mong gagawin natin ngayon. Pero unahin muna natin tong asul. Yan. Bali ito, kargado na to. I-repair lang natin. Okay. Tayo sa shop. Ay, ito si Kuya Jello. Yan, si Kuya Jonald may ginagawa na din. Yan, oil change. Tapos, nalubog.
Okay, umpisa na natin yung asul. Panik na natin.
Alam na talaga ako na ano.
Ayan, ito na, napanik na. Ang under niya, may lumalagitik na maingay. Ayan. Ayan. Ngayon, check lang natin kung alin dyan ang umiingay. Pwedeng rocker arm lang to or tensioner. Yan lang naman magiging sira niya. Okay, buksan natin. Kalasin yung kaha. Papakakalas ko lang kay Kuya Jello. Ayan. Ayan, tanggal na yung kaha. Tanggal na rin yung tangke. Ayan, next natin na ito. Water pump. Ito. B B A. Tapos, pwede na tanggalin yung cover niyan. Then, sunod. Itong injector. Tapos, airbox. Pwede nyong unahin dito, tanggalin dito. Para madali nyo matanggal yung cable. Ayan. Bali, repair natin to, pero hindi natin gawa to original, no? Re-repair lang natin. Kasi medyo malagatik. Tsaka nakakadalawang bukas na daw dun sa pinagpapagawa niya. Ngayon, silipin natin kung bakit ganun laging, laging nagkakaroon ng diferensya. O ano mga papalitang pyesa. Ay, buksan lang natin tong makina. Yan, okay na. Tanggalan natin yung B B A, sa mga tornilyo rito, yung water pump. Pwede natin tanggalin to.
Pero may, pero
Gasket. Yan, timing lang natin yan. May guhit naman yan dyan. Sa loob nito.
yung luma, yung luma tinanggal sa bago.
Tapos bubuksan natin to. Lagyan natin ng guhit yung magneto. Ay, yung ano, yung, yung dry paste.
Ay, update mo na lang sa Facebook.
Buti na tiyempo tayo sa mga gawa na okay na yung magneto na pipinturahan na. Kaya hindi ko na tinatanggal yung radiator. Dito na lang. Ilagyan natin ng guhit para pwede nang luwagan to. Tapos next natin ito. Yan, tapos yung pipe. Yung dalawang tornilyo rito sa gilid. Oo, mahuhugot nyo na yung head niyan. Pero tatanggalin muna natin to. Throttle body. Okay. Ayan, tinatanggal na yung pipe. Ito muna tatanggalin natin. Ito, saka to.
Ah, si Wendy ba?
Itong tornilyo na to. Tsaka itong sa ilalim. Sa itong wire.
Ah, pagkatapos niya. Pagkatapos niya rin sa, ano, sa troubleshooting.
Luwagan nyo lang yan. Tsaka to. Ayan. Ang ginagawa ko, ito muna inuuna ko para madaling tanggalin itong dalawang tornilyo na to. Tsaka mas maluwag tanggalin itong ano, itong tornilyo ng mismong manifold.
Basta matapos yung B W.
Yan. Tanggal na. Ito, Allen four, para tanggal yung cable. Next natin, ito. Injector, tapos ito. Allen five lang yan. Para matanggal natin buo. Okay? Ah, nakalas na. Ah, ngayon, itong gagawin natin, guguhitan natin dito. W F. Hindi na natin papalitan to dahil okay itong pulley na to. Then, ito. Yan lang yan.
Ano po, sa po ba daan ng pug yun?
Ah. Yeah.
Oo, oh, alam ko, papunta ng Kalupit.
Tapat nyo lang. Okay na yan.
Hindi po sa may tulay na pagpag.
Pwede nang luwagan ngayon yan.
May seven eleven dito sa Crossing, tama.
Yan. Puro over torque nga lang ang ginawa dito. Napakahigpit ng tornilyo.
Ah, ah.
Okay. Tatanggal na to. Wala. Ito na lang.
Sa may parang talipapa po ba yan?
Yan. Okay na. Pwede na yan. Hugutin. Ang luwagan natin tensioner. Ayun, sayang wala tayong stock na ito. Kasi gusto ko ibalik sa stock na tensioner.
May dumating.
Ano ba? Tingnan natin kung meron yan sa shop. Palitan natin to ng stock. Ayan. Hugot. Ayan. Medyo nalunod lang sa pandikit. Ayan, hugot na.
Oh, ah, five two fifty, sir. Tumaas na po ngayon na three hundred. Tumaas na three hundred, five two fifty na po.
Oh.
Dati four hundred. Yung... Ay, di po. Stainless po.
Sige sir, pasok po kayo sa loob.
Ayan, hugot na yung block. Yung block niya. Ngayon, gagawin natin, babaklasan lang natin tong head. Natin kung ano sira dito. Sira yung kanyang exhaust rocker arm. Intake okay naman. Kasi pagka ang bearing ng in intake rocker arm may diferensya, etong pin na to hindi to papasok. Eto smooth naman.
Kailan po kayo nag-maintenance?
Ayan. Or mahirap ipasok dito pagka may diferensya isang bearing dito sa intake rocker arm. Kaya ito clear na naman, kitang kita naman sira. Yan lang. Okay, pababaklas ko lang kay Kuya Jello. Tapos port na tayo. Yan, nabaklas na. Head gasket, puro pandikit. Ito yung base. Nilagyan ng pandikit. Ngayon, ang gagawin natin dito, i-drain na natin yung langis kasi yung mga sobrang pinagdikitan niyan, malamang yan napunta dito sa ilalim. Yan. I-drain natin yung langis, tapos linisin natin lahat. Ayan, ito yung cam niya, nagkaroon ng tama. Tapos nasira yung rocker arm niya. Tapos yung valve spring niya, sobra tigas. Ay, papalitan na rin natin to. Kaya ang next natin dyan, ito, puport lang natin yung head. Ayan. Port, port, port. Ayan, na-port na natin. Okay na. Bali, assembly na lang to. Tapos yung piston, ipapaayos lang natin ng konti sa machine shop. Ayan. Ito tayo sa labas. Ayan. Nakapila. Wait lang po.
Ayan, super baha. Yung ginagawa ni Kuya Jonald, linis panggilid, palit belt. Tapos palit din ng brake shoe. Saka brake pad. J V T brake pad and brake shoe. Maliit ang piston, may mo-modify lang tayo ng konti. Ayan. Ayan, ito na. May binabalve lap lang natin. Ayan. Ito yung pang valve lap na ginagamit namin. Ayan. May leak kasi nung nileak test ko eh, kaya ilalap natin. Okay? Lang naman yan. Tapos testing ulit kung may leak pa. Ito yung panlapping natin dito. Ayan. Yung iba kasi ginagamit yan yung hose o kaya yung parang stick dito. Yung kahoy na may goma dito. Para pansipsip sa ano, parang pambomba ng inodoro. Ganon. Ayan. Pero kami ito. Ayan. Okay. Lap ko lang to. Ayan, nailap na natin. Bale, ang gagamitin na natin valve spring, eto na. Ayan. Kasi sobra tigas na ito nakakabit sa kanya. Ayan. Salpak na natin to. Ayan, ito na yung piston. Napaayos na natin. Tapos yung cam. Ayan, bagong gawa, may init pa. Ayan, gagawin lang ni Kuya Jello. Kuya Jello. May pang-press natin na electric fan sa ilalim niyan, pang-press.
Double purpose.
Ayan, nakikabit na natin yung piston. Tapos yung head na i-assemble na rin natin. Yeah. Okay. Next natin, block. Kabit na natin yung block, tapos sunod na natin yung head. Ayan, nakikabit na natin yung block. Ayan. Next natin dyan, head.
Oo, nung nakaraan eh, sa charger yata nung ano. Hinawakan namin yung preno eh, nung nakaraan. Tapos pag-start niya, pumutok pumutok sa loob. Kaya ang ginagamit yung C B R.
Kala mga C B R.
<laughs>
Kaya kami nakita C B R nung nakaraan.
Galing. Merong isa dito eh, lumalabas din, barkada ko rin. Naka-R F fifty na yun.
Nung nakaraan naman, kaya C B R problema.
<laughs> Hindi na, naka-vlog dal.
Oo.
Yan. So, next natin dyan, higpitan lang natin itong apat. Tapos, to-torque lang natin. Bali, ang torque nito, sa foot pounds ako kumukuha, twenty-five yung unang set. Tapos yung pangalawa, twenty-eight. Bali, range nun, thirty-seven point seven Newton meter.
Ah, nakuha talaga ni Kuya Jonathan.
Yan na.
Kota.
Pag nasa-, na-assemble na natin yan, naikabit na natin lahat, bubuksan na natin yung panggilid.
Alam mo kung sino kasama mo.
Ayan.
Sino?
Biras.
Ayan.
Bo, oh, di, ano, kota, hindi.
Okay, assemble na lang natin.
Kota, hindi.
Laglag.
Ayan, medyo nahigpitan na to. Ang gagawin ni Kuya Jello, ito torque na niya. Ano torque mo dyan? Una.
twenty-three?
Ayan, twenty-five muna.
Tatawagan pa ako.
Sakto. Ayan, tapos lagyan mo ng tres mamaya.
Papadagdag ko na lang. Hindi na mamapansin yun. Dire-diretso na ba siya?
Ay, kinukuha ko na yung helmet. Ba't ko daw ba kinukuha?
Hmm. Wala ka mukha mong paggagamitan.
Eh, oo.
Ayan o, Jake Serious oh. Dapat naka-shade.
Oo, kasi kailangan din yung part number. Kaya bago may quotation, iba tayo. Oo.
Ayan.
Ah, sige pa, sige. Ah.
Pag nahigpitan na lahat yan, ibabal flash lang. Tapos, kakabit na natin yung manifold, throttle body, takip, yung tangke. Tapos, ang susunod na natin ito. Yun! Tumunog na! Yun! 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 Yan. Yan, okay na. Ready to sarado na. Okay, Kuya Jello. Yan. Hihigpitan na lang itong apat. Tapos, sunod-sunod na yan. Tapos, papaandar natin saglit. Okay. Yan, okay na. Naikabit na yung tangke.
Bigay mo muna sa ano, sa F Q C.
Naayos na yung mga dapat iayos dito. Ito na yung panggilid niya.
Mamaya doon na lang. Doon na lang, ano, doon na lang sa T M mo.
Yan, W F.
Doon na lang dito.
Oo. Kapag pwede mo na rin kapit na
Oops. Laki pa.
Oo, doon na lang. Pero picturean mo yung ano, yung
Ayan. Bubuksan ko lang to, check ko yung laman. Pagka okay, di ko na papalitan, lilinisin ko na lang. Yan, dahil ayaw mahugot. Nice, Kuya Jo, Kuya Jello na naman. Yan, super puller. Yun, no? Hindi pa naman siya kailangan gamitan ng torch. Yan, okay na. Nalinis na natin. Ang pinalit na natin dito, palit tayo ng bola. Kasi lilimang piraso yung nakakabit na roller sa kanya. Tapos ito, dito wala na tayong binago. Center lang. Tapos belt na pang N MAX na version one para maubos niya to. Ayan. Okay, tatakpan na lang. Tapos bleed ng coolant. Okay na to. Pwede nang iuwi. Yan. Okay, Jello on the action.
Ate Macy, may belt ba tayo ng pang click one two five?
Ay!
Wala.
one, two, five. Teka lang, teka lang.
Bilisan mo.
<laughs> Bilisan mo. Eh, bagal-bagal eh.
Sa ibang brand na yun is three hundred.
Ayan. Kinakabit lang yung mga cam.
Ay, wala. Okay lang yun.
Ito forty-five lang, ito nine.
Okay, papaandar na lang to. Ay, baba na natin. Ligpitan na. Kay Donald. May extreme pa ngayon.
X M, X M, Ate X M.
Ayan na. Ayan. Hindi na siya maingay. T R F. Ayan. Ang pipe na, na ginamit, stock lang to na nakakalkal. Ayan, nakaretubo siya. Ayan. Testingin natin. Mga traffic. Traffic, traffic. Rubio.
Yan, smooth naman. Uy. Sarap. Traffic, okay. Yan, bigyan natin ng konti. Okay. Yan. Uwi na. Yan. Yan. So, bali pa uwi na tayo. Nakatapos tayo ng isang makina ulit. Medyo nagtagal lang kasi nagpa-profile ako ng piston. Tapos yung cam, tinapos din dun sa pinagpapagawa namin. Tsaka kami nagpapa-profile ng piston. Tapos ang pinalitan natin pyesa doon sa Aerox na yon, exhaust rocker arm, cam, valve spring, injector, kasi masyadong mababa yung injector na nakakabit. one hundred thirty c c lang. Pinalitan natin ng one hundred forty. Tapos ano pa ba? Ayun, yung head and base gasket niya, pinalitan na rin natin yon.
Tapos nilinis na kasi punong-puno ng ano, pandikit. Eh, pwede naman maglagay ng pandikit basta konting-konti lang sa pinaka ano lang, sa gilid lang nung head gasket. Pero yung outer hindi na. Kahit nga wala, okay lang eh. Hindi naman kasi tatagas yun. Tapos nagpalit tayo ng o-ring dun sa thermostat. Kasi natuyo na ng pandikit din. Tapos inayos natin yung head. Kumbaga repair lang yun eh. Napunta na sa ano, semi-reset. Di ko alam kung saan siya unang ginawa. Tsaka kung alam ko man, di ko na sasabihin. Ayan, so bali dito lang natin tatapusin yung video natin. Maraming salamat po. Ride safe po sa lahat. Huwag maging tae content. Kita-kita na lang po tayo sa next upload natin. Maraming salamat po. Bye bye.